Ay, hindi ano sa umaga nakikiligo.
Ayan.
Ano ba? I'm not...
Dali, dali.
Dito, dito, dito pa! Isa pa!
Teka lang, wala ba sabi?
Ay, eto pa, Dayan!
Ano ba yan?
18 birthday mo na yan?
Hindi ako 70.
Sorry, yan.
Teka lang.
Nag-post ka!
18. Ang daming pagkain.
Si Elena mag-18.
Sino yan?
Tanga video to.
Ano, si Elaine sa February, kay na Elaine, February 9.
Nasa Taiwan yan.
<laughs> Sige.
Ano ka?
Hindi, sa bakasyon pa yun.
Birthday niya.
Susubukan ko maganda. Susubukan daw eh.
Yung 14, hindi pa naman ako 17.
Ah, ngiti naman eh.
Ay, hindi pa naman ako 18 eh.
Alam ka ba, ang subok mo naman kasi.
Hindi pa ako sa
Ako naman, videohan niyo. <laughs>
Tumbling, Elaine, tumbling. Tama na.
Ang subok mo na. Pwede mo kay Richard dyan?
Yan, pasa mo sa ano ah.
Ay, Dayan, nakita mo na dapat ba kay Regina?
Sa YouTube, yan.
Video yan, video. Video ni Regina.
Tol.
Dali, uulan ba?
Sana mag-isa.
Uulan ba o
Kasama si
Hi,
sadyang gabi?
Rosetta.
Pem.
Oo.
Uulan o sadyang gabi?
Ay, ba't may apple ang puno nyo?
Nung pag...
Smile mo na. Smile mo na.
Ayoko na, sawa na ako sa picture.
Yan.
Tayo.
Video to, no?
Tayo.
Anong video to? Ay, video nga. Sabi ko, kala ko hindi.
Puwing ako.
Dali, dali, dali.
Janine.
Tayo, dali.
Yan.
Ay.
Napuwing ako doon sa ano dito.
Hi, Jamay.
Oh, honored.
Sarah.
Ano? Eh, gwapo sa nagwapo dyan.
Pen. Mark. Yan na.
Ganar! Nanay.
Grabe.
Si Claire nga kilala nun eh, matabil. Pag sinabi, sino yung magdita? Saan na yung magdita niya ganyan, ganyan, yung girlfriend ni Mark? Ay, wala eh, boy, para ng best friend ni Mark.
No?
Anong matabel?
At Tribida.
My best friend's girlfriend.
Oo, no.
Yeah.
Ah, si Claire yun. Si Claire.
Wow, ang gaganda ng mga kinainan nyo ah.
Ubo, kung gano'ng katagal niluto.
Ubus din mo. Oh, yung pa oh.
Dapat nung ano, nung nakumpleto yung pagkain, pinicturan nyo ng buo.
Mabilis na sinain.
Wala na eh.
May picture naman tayo ah.
Hindi, ito lang yun
Kasama tayo.
Hindi lang kasama yung pagkain.
eh.
Kayo nga nauna kumain eh.
Kami ba?
Oh, siyempre.
Bibilo.
Ipino lang na nakain ko.
Ano sabi sa'yo ni Claire? Wala lang. Pag nagkikita kayo, wala.
Parang may airplane lang.
Nag-uusap kayo, hindi.
Wala kaya dyan sila din?
Eh kung naman sila nga, hindi sila nag-uusap eh.
Sabi mo, excuse me, ang
Saka,
Uy,
pogi mo.
saka.
patayo! Patayo
Nag-uusap
Hindi tayo
yung...
kaya sila.
bagay.
Hindi kaya talaga yung hair mo. Nakita ko kasi
Kulay brown nga lang yung kay Claire.
Papakulay din si Jenny.
Magpasa Alam mo, ano, parang pagka pumapasok siya,
Ba, hindi na. Hindi ako pa lumabas na naggagaya.
Parang hindi
Parang,
pasaylo pa sa akin violet.
mo na feel yung existence niya.
oh, parang hindi na siya kasali.
Pasaylo pa sa akin violet.
Parang
Paano kasi lalabas yun na walang paalam?
nasanay na tayo na ano, na wala talaga siya.
Patakbo-takbo.
Oh, papasok na lang siya kung
What, 38 tayo.
Ano ngayon, kahit sa anong subject, napapasok na
Ang feel na lang natin 37 lang tayo.
Lalo na namin sa Pinas ngayon. Mga isang beses lang kami mag-ano sa isang week. Eh, ewan ko, mga apat na beses pa lang yata nakapasok, apat na beses pa ata.
Hindi napapasok. Hindi siya napasok. Claire?
O tapos ngayon midterm, hindi pa nakapasok kahit isang beses.
Saan?
Ngayon midterm, si Claire.
Saan niya?
Pinas.
Kahapon nga nakita namin kasama ni Patrick.
Isa lang ano niya.
Isipin mo may klase ka, tapos nakipagkita sa
Patay mo na.
Isa lang quiz niya.
boyfriend mo. Patayo.
Hmm.
Paano?
Ito si Pa.